Sa isang bayan na laging tinatabla ng malalakas na lindol, ang lahat ng tao ay naghihirap. Ang lupa'y tila isang halimaw na anumang oras ay handang lumamon ng buhay, nagiiwan ng mga guho at mga pusong puno ng takot. Ngunit sa isang araw ng pinakamalakas na pagyanig, hindi isang trahedyang isinilang, kundi isang himala. Sa gitna ng pagguho at alikabok, isang batang hindi inaasahan ng magiging susi sa pagbabalik ng buhay sa mga patay. Siya ay ipinanganak na walang ni isang gulang. Hindi batid na taglay niya ang isang lihim na kapangyarihan, ang bumuhay ng patay. Paano kung ang isang bata, sa gitna ng dilim ng kanyang buhay, ay magiging liwanag para sa buong mundo? Isang batang naiwan ng kapalaran, ngunit may pag-asa sa puso. Ang pangalan niya ay Lucia. Hindi pa niya alam ang kanyang misyon. Hindi pa niya nauunawaan ang bigat ng kanyang kaluluwa. Ngunit sa isang pagkilos lang, magbabago ang lahat. Ang kanyang buhay ay hindi ordinaryo. Siyang bata ng lindol, ang anak ng kalikasan. Si Lucia ay isang batang kailanman ay hindi natutunan ang magkaburda ng buhay sa sementadong mundo. Hindi niya naranasan ang pag-aaral, ang mga laruan, o ang mga kwento sa gabi. Ang kanyang ama at ina ay pumanaw sa malupit na kalamidad ng mga nakaraang lindol. Sa isang iglap, nagbago ang buhay niya. Wala na siyang magulang. Ang lahat ng yaman ng mundo ay nauurong sa isang batang katulad niya. Kaya't natutunan niyang magtiwala sa kagubatan at sa kalikasan, ang tanging tagapagtaguyod niya. Ang kagubatan na para bang isang magulang na nag-aalaga sa kanya. Nagtatanim siya ng prutas at kumakain ng simpleng pagkain. Ang hangin ay ang kanyang kumot, ang mga puno ay ang kanyang bubong. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, may isang tanong sa kanyang puso. Bakit siya naiwang mag-isa sa mundong ito? Bakit siya? At bakit ganoong kasakit ang kanyang simula? Bawat araw, gumigising si Lucia sa silong ng mga puno, tinitignan ang pagsikat ng umaga. Hindi siya katulad ng ibang bata na may pamilya. Hindi siya katulad ng ibang bata na may kasamahan sa laro. Siya ay palaging nag-iisa. Ngunit natutunan niyang magpasalamat sa kalikasan, sa bawat prutas na handa niyang kainin, sa bawat dahon na nagbibigay lilim. Tuwing umaga, bago magtrabaho, nagdarasal siya ng taimtim, humihiling sa mga diwata ng kagubatan na gabayan siya, na protektahan siya mula sa lupit ng mundo. Isang buhay na puno ng pangarap na makahanap ng pagmamahal, ngunit puno rin ng kalungkutan. Palagi siyang nakatingin sa malayo, sa bayan na bihira niyang puntahan.
Doon, nakikita niya ang saya ng iba. Isang saya na kailanman ay hindi niya nakamtan. Ngunit naniniwala siya na ang lahat ng sakit ay may dahilan.
Hindi makakalimutan ni Lucia ang mga aral ng kanyang ama, si Andres, at ng kanyang ina, si Amelia. Ang mga alaala nila ay tanging yaman na mayroon siya. "Lucia," sabi ng kanyang ama, na isang manggagawa sa bukid, "ang kalikasan ay hindi basta-basta. Kung tayo ay magmamahal at magbibigay sa kanya, babalik sa atin ang lahat ng ito. Ito ang tanging batas ng buhay." Hindi niya kailanman nakalimutan ang amoy ng lupa sa kamay ng ama. "Anak," sabi naman ng kanyang ina habang hinahaplos ang kanyang buhok, "huwag mong kalimutan, sa bawat sakit ay may kaginhawaan. Sa bawat hirap, may liwanag. Huwag kang mawawalan ng pananampalataya." Ang mga salita ng kanyang mga magulang ay nagsisilbing gabay at sandata ni Lucia sa bawat araw. Ang mga ito ay mga butil ng karunungan na itinanim sa kanyang puso, naghihintay na sumibol. Isang araw, habang nangangalap ng prutas si Lucia sa pinakapusod ng gubat, nakatagpo siya ng isang matandang babae, si Aling Rosario. Si Aling Rosario, na kilala sa bayan bilang isang mayamang may-ari ng lupain, ay nahulog mula sa kabayo at labis ang pagkapagod at pagkakasugat. Ang kanyang kasambahay ay nagmamadaling humingi ng tulong, ngunit tila napakalayo ng bayan. Si Lucia, na walang kalaban-laban at walang takot, ay nagmadali at tinulungan ng matanda. Hindi niya inisip ang yaman o katayuan ni Aling Rosario. Ang nakita niya lamang ay isang taong nangangailangan. Ginamit niya ang mga kaalaman sa halamang gamot na itinuro ng kanyang ina upang linisin ang sugat. Hindi niya alam, ngunit ang simpleng pagtulong na ito ay magdadala sa kanya sa isang bagong yugto ng kanyang buhay. Isang pagbabagong magpapaliwanag ng kanyang kapalaran.
Habang si Aling Rosario ay nagpapahinga at nagpapalakas sa maliit na silong ni Lucia sa gubat, inaalok siya ni Lucia ng tulong at inalagaan siya ng walang kapaguran. Ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya gamit ang mga halamang gamot at masisipag na pangangalaga. Parang inalagaan niya ang kanyang sariling ina. Ang matanda ay labis na humanga sa kabutihan at kadalisayan ng puso ni Lucia.
Dahil sa kabutihang ipinakita ni Lucia, inanyayahan siya ni Aling Rosario na sumama sa kanyang mansyon, isang buhay na hindi alam ni Lucia. Marangya, puno ng mga tao at mga bagay na gawa sa ginto. Nag-alinlangan si Lucia, tinitingnan ang gubat na kanyang tahanan. Ngunit nakita niya ang pag-ibig sa mata ni Aling Rosario. Wala siyang ibang magagawa kundi tanggapin ang alok na ito. Ito ay ang unang hakbang papalabas sa kagubatan, papalapit sa kanyang tunay na misyon. Dahil sa kagustuhan ni Aling Rosario na matulungan si Lucia, ipinakilala siya sa mga bagong bagay, mga bagay na hindi alam ng batang nagmula sa kagubatan. Ang mga marangyang kagamitan, mga mamahaling tela, at ang mga katulong sa mansyon ay nagbigay sa kanya ng bagong buhay. Ngunit hindi niya kailanman nakalimutan ang kagubatan. Ang kanyang suot ay simple, ang kanyang pagkain ay mas gusto pa niya ang prutas kaysa sa mga niluto. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, si Lucia ay nag-iisa pa rin. Ang puso niya ay nananabik sa gubat, sa mga puno at sa tahimik na kalikasan. Araw-araw, pumupunta siya sa likod bahay at nagtatanim ng mga tanim at bulaklak. Hindi niya alam, pero ang mga pag-aalala niya at ang kanyang pananabik sa kalikasan ay may koneksyon sa isang mas malalim na misyon. Ang kalikasan ay naghihintay at ang kapangyarihan niya ay unti-unting lumalabas. Habang ang buhay ni Lucia sa mansyon ay patuloy, may isang bagay na nagsimula siyang mapansin. Ang mga panalangin niya ay parang may epekto sa paligid. Ang kanyang mga dasal ay nagiging mas malakas. Ang enerhiya sa kanyang katawan ay tila kumikilos at sumisibol. Isang gabi, habang si Aling Rosario ay nagdurusa sa sakit na tila hindi na matutulungan ng gamot, nagdasal si Lucia. Ang matanda ay naghihingalo. "Panginoon, sana po'y bigyan niyo pa siya ng pagkakataon." Ang hiling ni Lucia sa ilalim ng buwan. Ang kanyang tinig ay tila nag-iiba, mas malalim at mas makapangyarihan. Sa kanyang mga mata, mayroong liwanag na nagsimulang magningning. At hindi siya nakapagsalita nang makita niyang unti-unting nawawala ang sakit ni Aling Rosario. Tila ang sakit ay lumabas sa matanda at naging usok. Nagtaka si Lucia. Sa mga sumunod na araw, si Aling Rosario ay patuloy na humihina. Ang kanyang kalagayan ay lumala. Ang kanyang sakit ay tila hindi na matutulungan ng kahit na sino, maski ng mga pinakamahuhusay na doktor. Inilipat siya sa ospital at ipinahayag ng mga doktor na wala ng pag-asa. Lumabas sa mga balita ang trahedya. Si Lucia ay naiwan sa tabi ng matanda. Ang kanyang puso ay punong-puno ng takot. Tila babalik na naman siya sa pag-iisa.
Habang hawak-hawak ang malamig na kamay ng matanda, nananalangin siya ng taimtim. Hindi na humihiling ng kagalingan, kundi ng buhay. Panginoon, tulungan niyo po siya. Ibigay ninyo pa po sa kanya ang buhay. Hindi pa niya oras. Ang kanyang pagdarasal ay hindi na bulong, kundi isang makapangyarihang panawagan. Sa kanyang mga salita, parang ang kalikasan mismo ay nakikinig sa kanya. Ang mga bintana ay nag-uugong. Ang mga halaman sa ospital ay biglang namulaklak. Isang himala ang nangyari. Habang si Lucia ay patuloy na nagdarasal, ang kanyang luha ay tumulo sa kamay ni Aling Rosario. Sa sandaling iyon, isang nakasisilaw na liwanag ang bumalot sa silid. Ang mga doktor at nurse ay nagulantang. Isang mahinang tinig ang narinig niya. Si Aling Rosario, na akala niyang patay na, ay nagmulat ng mata at ngumiti. Isang ngiting puno ng pagtataka at pasasalamat. "Lucia, anong nangyari sa akin? Nasaan ako?" Ang tanong ni Aling Rosario, ang kanyang tinig ay malinaw. "Hindi ko alam kung paano ako muling nabuhay, pero ikaw, ikaw ang dahilan." Ang sakit na matagal na niyang dinaranas ay nawala at siya'y muling nabuhay. Ang balita ay kumalat na parang apoy sa bayan. Si Lucia, ang batang tagagubat, ay nagbalik ng buhay. Si Lucia ay hindi na naguguluhan. Ang kabutihan ng puso, ang pananampalataya, at ang lakas ng kalikasan ay nagbukas sa kanya ng isang bagong mundo. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi basta-basta. Ito ay may layunin at misyon. Ang pagiging anak ng lindol ay hindi isang sumpa, kundi isang biyaya. Nalaman niya na siya ay isang tagapag-alaga, hindi lamang sa kalikasan, kundi sa mga kaluluwa ng mga nangangailangan ng tulong. Ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa dalisay na pagmamahal at pag-asa. Ngunit kasabay ng pag-unawa ay ang bigat ng responsibilidad. Kailangan niyang naging maingat dahil ang kanyang kapangyarihan ay maaaring maging target ng mga masasamang tao. Si Aling Rosario, na ngayon ay muling buo at malakas, ay hindi makapaniwala sa ginawa ni Lucia. Pinanood niya ang mga balita, ang mga kwento ng himala. "Lucia, ikaw ang may kakayahang magbigay ng buhay. Ikaw ay isang biyaya sa mundong ito. At ako'y magiging protektor mo." Ang matanda ay nagsimula ring magbago. Nakita niya na ang lahat ng kanyang yaman ay hindi na mahalaga. Ang mahalaga ay ang kabutihan at pananampalataya.
Ipinangako niya kay Lucia na gagawin niya ang lahat upang protektahan ang bata at ang kanyang misyon. Ang mansyon ay naging isang kanlungan, isang lugar kung saan si Lucia ay maaring maghanda para sa kanyang kapalaran. Si Lucia, ngayon ay may malinaw na misyon. Ang kapangyarihan na ibinigay sa kanya ay hindi para sa sarili lamang, kundi upang tumulong sa iba. Siya ay piniling upang magbalik ng buhay at magbigay ng liwanag sa mga lugar ng dilim. Sa bawat lugar na pupuntahan niya, magdadala siya ng bagong simula. Isang muling pagkabuhay hindi lamang ng buhay, kundi ng pag-asa. Sa tulong ni Aling Rosario, nagsimula siyang maglakbay sa mga karating bayan. Sa bawat hakbang ni Lucia, mas lalo niyang naintindihan ang kahalagahan na pagkakaroon ng malasakit at pananampalataya. Ang kanyang kwento ay nagbigay ng inspirasyon, ngunit nagdala rin ng atensyon. May mga taong naniniwala sa kanya, at may mga taong gustong kunin ang kanyang kapangyarihan.
Ang kapangyarihan ni Lucia ay patuloy na lumalago. Hindi na siya natatakot sa sarili niya. Bawat dasal niya ay may epekto at unti-unti niyang natutunan kung paano gamitin ang kanyang kakayahan para sa kabutihan ng iba. Hindi na niya kailangang hawakan ng mga tao, ang kanyang panalangin ay nagdudulot ng kagalingan sa malayo. Ang kalikasan ay naging kanyang kasangkapan, ang hangin ay naging kanyang tinig, at ang lupa ay naging kanyang proteksyon. Ngunit sa bawat hakbang ng kanyang misyon, may mga bagong pagsubok na darating. Isang grupo ng mga taong inggit ang nagsimulang magplano laban sa kanya. Gustong gamitin ang kanyang kapangyarihan para sa kasakiman. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa mga bagay na makikita ng mata, kundi sa kabutihan na nagmumula sa puso. Isang bayan ang dumaan sa isang malupit na sakuna. Isang malaking sunog ang tumupok sa kanilang mga bahay at marami ang namatay. Ang mga tao ay nawalan ng mga mahal sa buhay at nawalan ng pag-asa. Ngunit sa pagdating ni Lucia, natutunan nilang muling magtiwala. Siya ay nagdasal sa gitna ng mga guho. Hindi lamang niya binuhay ang mga kaluluwa, kundi pati ang mga halaman at puno sa paligid. Ang bayan ay muling nabuhay, hindi sa pamamagitan ng pera, kundi sa kapangyarihan ng pag-ibig. Ang tunay na lakas ni Lucia ay hindi natutunan mula sa mga aklat, kundi mula sa kanyang pagmamahal sa iba at sa pag-aalala sa aral ng kanyang mga magulang. Naging simbolo siya ng muling pagkabuhay, isang patotoo na kahit gaano kahirap ang buhay, may pag-asa pa rin.
Isang batang may sakit, halos nasa bingit ng kamatayan, ang dinala kay Lucia ng mga magulang na desperado. Ang sakit ng bata ay isang bihirang sakit na hindi matutulungan ng kahit na anong gamot. Ito ang kanyang pinakamalaking pagsubok.
Kung hindi niya magagawang buhayin ang bata, maaaring mawala ang tiwala ng mga tao sa kanya. Ngunit, hindi siya nag-alinlangan. Panginoon, patuloy po kaming magtitiwala. Hilingin ko po ang muling pagbuhay ng batang ito, ang kanyang dasal. Sa gitna ng kanyang panalangin, dumating ang mga kalaban na gustong kumuha sa kanya. Ngunit, tila ang mga puno sa paligid ay naging pader, at ang hangin ay naging espada, protektado ng kalikasan ng munting tagapagligtas. Ang katawan ng bata ay nagsimulang magbago. Ang buhay na tila nawala ay muling bumangon. Ang kanyang kapangyarihan ay lumabas ng buo, hindi lamang nagpagaling, kundi nagligtas. Sa bawat tagumpay at pagsubok, si Lucia ay natututo ng mas malalim na aral. Natutunan niyang hindi lang ang buhay ng ibang tao ang mahalaga. Kailangan niyang magpatawad sa sarili at tanggapin ang kanyang misyon ng buo. Ang sakit ng pagkawala ng kanyang mga magulang ay dahan-dahang nawala, napalitan ng kapayapaan. Hindi madali, ngunit sa bawat araw, mas lalo siyang lumalakas. Ang kanyang puso ay naging mas malawak. Ang kanyang pananampalataya ay naging mas matatag. Siya ay hindi na lang ang batang tagagubat. Siya ay naging ilaw ng mundo.
Si Lucia ay patuloy na naglalakbay, hindi para maghanap ng kapangyarihan, kundi para magbigay ng buhay sa mga dumaan sa dilim. Ang kanyang lakas ay nagmumula sa bawat tao na kanyang matutulungan at sa bawat punong kanyang itinanim. Ang mga lindol ay hindi na naging dahilan ng takot, kundi simbolo ng pagbabago at muling pagsilang. Sa huli, napagtatanto niya na ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa mga milagro, kundi sa kakayahan ng bawat isa na magbigay, magtulungan, at magpatawad. Ang kanyang presensya ay nagdulot ng pagkakaisa sa bayan, isang muling pagsilang ng pag-asa. Ang kwento ni Lucia ay isang paalala na sa kabila ng lahat ng pagsubok at dilim, laging may liwanag na naghihintay. Ang kanyang misyon ay hindi matatapos sa isang buhay, kundi magpapatuloy sa bawat puso na kanyang natulungan. Ang mga tao sa bayan ay nagtayo ng mga hardin at nagtanim ng mga puno bilang pag-aalala sa kanya, sa batang protektado ng kalikasan. Sa kabila ng lahat ng pagdaraanan, sa huli, ang buhay ay magbabalik sa kagandahan. Ang kanyang pangalan ay naging isang alamat, isang kwento ng pananampalataya at pag-ibig.
Si Lucia ay isang paalala sa atin na sa bawat pagsubok at sakripisyo, laging may pag-asa. Ang ating lakas ay hindi nasusukat sa kung anong mayroon tayo, kundi sa kung paano tayo magbibigay ng buhay sa mga nangangailangan.
Ang kapangyarihang bumuhay ng patay ay hindi lamang tungkol sa katawan, kundi sa kaluluwa. Magtiwala tayo sa ating sarili at sa kalikasan, dahil sa bawat pagdarasal at kabutihan, may buhay na nagbabalik. Patuloy nating gawing mas maliwanag ang ating mundo, tulad ng ginawa ni Lucia, ang bata ng lindol at ng pag-asa. Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang videong ito. Mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.